Kamusta mga langga ko? So ito na nga, naisipan ko na lang ilagay ang isda sa ziploc. Kahapon nga pala, lumabas kami ni Ate Aday, pumunta kami ng Coles. Sabi ko sa kanya, mas better na ilagay na lang namin sa ziploc itong mga isdang binabad ko kahapon. Minarinate ko nga pala to kahapon ng suka, paminta, bawang at asin. Siyempre, nilagyan ko na ng konting magic, o diba? So, ayun na nga, o, start na natin siyang ilagay sa ziploc. So, syempre, maghuhugas muna tayo ng kamay para malinis. So, ayan, set up ko muna yung ating camera. O, diba, hindi ko alam kung anong setup ang aking gagawin dyan. Yung iba naka-front yung camera, yung iba naman naka-back camera. So, kahit ano, basta yun na yun. Ayan na nga, inisa-isa ko na paglagay ng ating isda sa ziploc. Nakalimutan ko nga pala yung tawag nila sa isda na to. Para siyang kamag-anak ng bangus. Hindi lang talaga siya matinik, unlike sa bangus na sobrang tinik. Pero yung laman at saka yung taba, halos magkapareho lang talaga sila ng bangus. Sa dagat nga pala huli itong mga langga, kaya iba yung lasa niya, as in malasa talaga siya. Diba, pansin nyo kapag yung bangus ay nasa tubig, medyo malansa at medyo may lasang putik. Pero ito nga kasi nga galing siyang dagat, iba yung talagang lasa niya, as in malinamnam siya. So yun na nga, inilagay ko na pati yung bawang, paminta sa isda. At sa isang plastic, nilagyan ko lang siya ng tigda dalawang piraso. Hindi naman siya ganun karami kasi hindi rin naman lahat ginawa ko kahapon. So meron pa tayong mga natirang isda sa freezer na pwede kong ibabad or kahit anong gawin natin, pwede natin siyang idaing na ipatuyo sa araw. Pwede rin naman, kaso syempre mas gusto ko yung nanunuot yung lasa, kaya binabad ko na lang siya sa suka na may bawang, paminta at asin. So ayan na nga, at least kahit papano meron na tayong makauulam. So, ito na yung mga langga na naibalot ko, apat na piraso na tagdadalawang isda sa loob ng isang plastic. So salamat sa panonood. God bless!